Hi guys!
Hi guys!
Kumakain po kami ng Itlog.
itlog.
Saka dito, harap ka dito. Hello guys! Kumakain po kami ni Ariana. Ayan, nagmemeryenda po kami ng bigay ni Tita G na Pancit Canton from Philippines! Sino kaya yan? Sino kaya yan? Guys!
Baka hindi na si Gina naman.
Buksan mo yun. Na nagkuha. Sino yun?
Daddy ko.
Hello guys, nagmemeryenda kami.
Ah!
Show your kilikili. Reveal your kilikili! <laughs> Reveal your kilikili, day! So, kumakain po si Ariana ng itlog. Pero yung pancit canton, mga dalawang subo lang po. Kasi bawal po sa bata ang pancit canton. Right?
Yeah.
Okay, and then you need to drink more water! Kain po tayo. Ayan mo sila.
Kain po tayo.
Okay na, bye! Thank you so much for watching! So, syempre, another kulitan with Aling Maliit. At talagang sinusulit namin ang bonding talaga naming magtita Lola dahil malapit na po siyang umuwi sa Pilipinas. So yan, keep on watching my video, mga padaba.